Happy Valentine's everyone! Alright, so Valentine's Day na naman. Okay, so marami pa namang uh, medyo focus lang, no, na ang Valentine's ay para lang sa uh, may karelasyon or mga jowa or girlfriend or may boyfriend. Alright, so para sa akin, so bago kayo mag-isip ng regalo sa mga jowa ninyo, kung may parents pa kayo, andyan pa yung parents nyo buo, uh, pwede nyo silang regaluhan. Unahin nyo munang regaluhan yung mga parents natin na nagbibigay ng unang pagmamahal sa atin, no? Bago yung jowa mo. Kasi minsan, nakakalimutan natin or na-focus tayo doon sa konsepto or perspective, no? Na ang Valentine's ay para lang sa magkarelasyon or sa magjowa. Hindi po ganun para sa akin. Ang Valentine's ay para sa lahat. So kung wala ka namang boyfriend, wala ka namang girlfriend, pwede mong i-date yung family mo. Pwede mong i-date yung parents mo, lalo na pagkasama lang kayo sa bahay or malapit lang sa inyo. Unlike sa akin na napakalayo. Alright? Okay? So huwag niyong kalimutan na ipadama yung pagmamahal sa parents natin kasi sila yung nagbibigay una ng pagmamahal sa atin na walang kondisyon. Okay? Ika nga, lahat gagawin sa magulang kahit mahirap o nahirapan sila, hindi nila ma, uh, hindi nila pinapakita sa atin, no? Okay? So basta para sa anak, lahat gagawin para sa magulang. Okay? So yan lang muna. I just want to greet you everybody a happy Valentine's Day. Bye-bye.